Hello guys! Sa video ito ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Gmail account. Kaya naman kung interesado ka sa video ito, ay tapusin mo hanggang dulo para matutunan mo kung paano gumawa ng Gmail account. Una natin gawin ay i-open natin ang ating Gmail application. At kung wala pa kayong Gmail application, ay pwede nyo itong install sa inyong Play Store o sa inyong App Store. At kapag nandito na kayo sa inyong Gmail application, ay i-click nyo itong bilog o yung icon na bilog sa taas. And then, pindutin mo itong Add Another Account. At mapupunta tayo sa Setup Email. At dito sa Setup Email ay i-click mo itong Google. At dito nga ay pwede na tayo mag-sign in. At i-click natin itong Create Account. Piliin mo dito ang For Myself. At dito ay ilagay natin ang ating name at last name. And then next. At pagkatapos ang ating birthday at ang ating kasarian. And then next. At dito nga guys ay may option ka na kung alin dyan ang gagamitin mong email. Pero mas maganda kapag sarili mong gawa yung email. Kaya naman, i-click natin itong create your own Gmail address. At kapag nalagay na natin ang ating Gmail address, ay i-next na natin ito at mapupunta tayo dito sa password. At pag nakagawa na nga tayo ng password, ay i-next na natin ito. At dito nga guys, ay pwede mong ilagay ang number na ginagamit mo. Para kung sakaling man na makalimutan mo ang password ng Gmail mo, ay magagamit mo yung number mo sa pag-reset ng password mo. At kapag nalagay mo na nga ang number mo, ay i-click naman natin itong Yes, I'm in. At magsisend sa'yo ng code. At pag na-receive mo na yung code, ay ilagay mo dito. And then next. At pagkatapos mong ma-review yung account, ay i-next mo ito. At pindutin mo itong I agree. At ito na guys, nakagawa na tayo ng ating Gmail account.